Check atong mga tauhan dire be. O Porman, kumusta ang mga tao kato diha?
Okay boss, boylo mog trabaho, boylo mo. Na engineer, engineer. Hoy! Boylo mog trabaho, boylo mog trabaho kanang engineer. Engineer, na engineer ba engineer.
Naghanan ni dire ba wa pa mo kahuman.
Boylo mog trabaho kanang engineer. Okay ra boss engineer.
Be check na to.
Ah, sikala na yung trabaho dire, murag okay man guro ni. Murag wala man may
Okay na boss, nanay tahop.
Murag
Gi boylo boylo mog trabaho ba, boylo mog trabaho ba.
dire murag ku- ku- kulang man ini basal oh.
Asa ner?
Kini gamay ra man ni.
Ah, puno kay na alam kay bagag na ner.
Katong pikas nga oh, kato tama. Dito dito tama to dito.
Ay, pulpog mong guning mga basala na niya kana pit ner pilit.
Di ba di ba dire, di ba sayo mo dire mga launa mo sugod nga wa pa mo kahuman? Wa pa mo kaputos bangos bikas oh.
Wala pa lagi. Ako agad nang ibahunot ko mga trabaho. Eh, boylo mo trabaho, boylo, boylo mo trabaho ba?
Imong kasuko, unsa imong Ipagawas gini, ipakita ko
Tanawa oh, nagtapok na sila. Ikaw nag nagtan-aw ra pud ka anay mo mga tawo ha.
Ay, maoy kay ba? Sige daw.
Nami mga deduction ani ron.
Nya
Ah, dito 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 dito. Dito na dito na dito. Eh dito dito kay isa man na daw pa na.
Unsa unsa man po itubag nimo?
Ulo ka wala no na okay mahuman na to na.
Dili gani pakita gani ko sa imong emosyon nga.
Pakita gaya no. Gi boylo mo boylo kana atong engineer ba? Boylo boylo na atong engineer.
Wa mo na mindaw ng engineer niyo.
Report mo sa office niya.